Hindi na kailangan na pumunta pa kayo sa albularyo upang kayo ay magpahilot. <laughs> Gusto niyo bang mawala yung sakit sa inyong katawan?
Ay, papa ni mo.
Ito ang dahon ng Gmelina. <laughs> Sumakit ang aking likuran. Kaya, agay, pambihira. Kaya nagpakuha ako ng dahon ng Gmelina. Ngunit isang buong sanga yung kinuha. So, kaya ito na lang yung magkuha tayo ng malinis na dahon ng Gmelina. Tuwing sumakit ang iyong katawan, ito ay iyong gagamitin. Hindi na kailangang maghilot kayo sa iyong katawan.
Para hihilutin.
Hindi na kailangan pumunta kayo sa albularyo. Hindi na kailangan na pumunta pa kayo sa albularyo upang kayo ay magpahilot. <laughs> Magkuha ka lang ng malinis na dahon ng Gmelina <laughs> at ilagay sa iyong katawan na masakit. Ito yung gagawin mo. <laughs> Ilagay mo lang siya. <laughs> Ilagay mo siya. Mga 2 oras. <laughs> Ilagay mo siya sa parte ng katawan na masakit. <laughs> Dahil masakit ito, naliligo ako ng hapon. Kaya ito nangyari. Napanuhot. <laughs> Kaya ito yung magkuha ka lang ng dahon ng Gmelina. At yung, hala, pambihira, may ano dito? May mananap. <laughs> May kumakamang, gumagapang na ano, kaka. <laughs> Kaya iwasan mo, baka makagat ka. <laughs> At lagyan mo ulit ng ano, yung katawan mo na medyo masakit, ay yan ang lagyan mo ng dahon ng Gmelina. <laughs> Lagyan mo natin to. Dahil ato, ano ito eh, hindi na kailangan pumunta kayo sa albularyo. <laughs> Dahil ano, mga 2 oras ay siguradong wala na. <laughs> Kaya <laughs>
Tao, mga tao.
Kaya ito yung malaking sanga ng punong kahoy na kinuha sa inuutusan ko na magkuha lang ng dalawang dahon. Ngunit ang dami. <laughs> Kaya itapon na natin ito. <laughs> Kaya dahil isang lagay mo lang, ayos na yung problema sa katawan mo. <laughs> Kaya ito na.
Tutoy.
Yung mga
Ang tutoy ka na.
<laughs> Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. God bless.